Kayo po ba'y naniniwala sa mga ganitong vision? Medyo sikat ito. Rudy Baldwin. Medyo sikat po talaga ito. At pinuntahan ko yung kanyang Facebook page. Maraming supporters. Milyon-milyon. Personally, hindi ko alintana yung mga ganito. Vision, vision, hula, nakikita ni ganito, mga astrologers. Hindi masyado talaga eh. Kasi para sa akin, go on with what is with life. Yun naman ang, ganun ang buhay. Go on, mag-enjoy, maging mabuting tao. Hindi ibig sabihin kasi ng sobrang madasalin mo ay mabuting tao ka rin, 'di ba? Basta mabuti ka, wala kang masamang iniisip tungkol sa ibang tao. Sapat na sa akin yun. Hindi ako masyadong madasaling tao. Pero yun nga, ito po ay nakabulabog sa lahat ng mga kababayan ko dito sa Romblon. Talagang nabulabog silang lahat. Dahil ulitin ko ha, napakaraming followers na i-share na rin. Na-share na rin to ng napakarami. Napakarami na rin siyempre nag-aalala ng mga taga dito sa amin. Ang mga kababayan ko dito sa Romblon, ako po ay nasa isang isla sa Romblon, isang maliit na isla. Pero alam ko ang buong Romblon, mga kababayan ko dito sa buong probinsya ng Romblon, ako'y naniniwala na mga mabubuting tao at madadasalin. Hindi uso dito yung mga krimen. Ano yan? O kahit papaano, syempre, meron pa rin mangilan-ngilan. Pero mabubuti ang mga tao dito sa amin, sa probinsya namin. Kaya, kung ano man ito na vision ko, no, na itong si Rudy Baldwin, okay, nakaka-alarma talaga. Pero sana kung meron siya nakikita, yan ay darating at darating naman siguro. Lahat naman, kahit saan naman, dumarating talaga ang sakuna. Ano ho. Pero kalikasan kasi ito eh. 'Di ba? Bugso or ito ay bunga ng kalikasan. So, una dito sa amin, ang mga tao dito ay pinangangalagaan ang kalikasan. Siyempre, yung ibang trahedya, talagang aksidente. Talagang hindi natin ginusto yung mga ganitong klaseng, yung mga <laughs> posibleng ganitong trahedya nga. Pero uulitin ko, <laughs> binulabog niyo po ang buong sambayanan ng aming probinsya ng Romblon. Bakit kailangan may ganito? Bakit kailangan i-post sa social media yung mga ganito? Sabi naman niya sa bandang huli, Magdasal, mag-ingat. Pwedeng sabihin na ito ay isang paraan para makaiwas tayo sa nakikita nga niya mga sakuna na mangyayari sa mga kababayan ko dito sa Romblon. Sabi niya, oh, Romblon Vision. Nakita ko sa vision ko ng mga taga Romblon na halos sunod-sunod na ang aksidente sa karagatan. Minsan, lumalakas ang alon sa hindi inaasahang panahon. Nakikita ko ang aksidente sa mga sasakyan. Malakas ang aksidente na pangyayari. Medyo kaiba yung Tagalog niya, mahirap basahin. Pangyayari na maganap sa Romblon. Meron akong nakitang kagubatan na magliliyab ng apoy. Napabalita ito sa telebisyon sa lawak ng apoy at matinding pinsala na dulot nito. Dumanas ng pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng Romblon, wala itong pinipiling panahon, maulan man o mainit, gumuguho ang lupa at makararanas daw ng lindol ang Romblon na may kalakasan lalo na sa dagat. May ilang pagyanig na mangyayari sa vision ko. Maraming lamang dagat ang napadpad sa dalampasigan at nasundan ito ng mga pagyanig at nakita ko sa vision ko ang pagtaas ng tubig. May mga pangyayari na masabi ninyo na hindi pa dinadanas ng mga taga-Romblon. Oh, yun yung medyo nakakalarma. Itong mga pangyayaring ito ay hindi pa daw na dinadanas. Itong matinding trahedya na pwedeng dumating dito nga sa aming probinsya ay hindi pa daw ito dinadanas ng mga taga-Romblon. Kaya talagang nakakakilabot. Talagang nakakatakot ito kung iisipin. Ano ho? Pero kung tayo nananalig naman at naniniwala na totoo, ako'y naniniwala na lahat talaga may katapusan. Kung oras na natin, oras na natin. Kahit anong gawin mo pa, oras mo na talaga. Yung ating destiny ay nakatatak na yan sa taas. So, eto, pwede kasing makadagdag ito eh, na sa mga alalahanin ng mga kababayan namin. 'Di ba? Yung iba diyan na dapat ay maglayag, dapat ay may mga importanteng lalakarin halimbawa, matatakot 'yan. Yung iba na madalas ay nasa, or sabihin na natin yung iba na nasa kagubatan, na nasa bundok, kasi kuno may masusunog na bundok, ewan, 'di ba? Yung pangamba araw-araw. Maigi pa nga yung naandyan na. Naandyan na. Kasi pwedeng mapadali ang buhay ng mga <laughs> kababayan namin dito dahil sa kanilang pangamba. Stressful ito para sa amin, ha? Para sa marami sa amin. Napakahaba na itong kanyang vision. Napakarami. Mag-ingat lamang ang dalawang mayor daw. Ito yung matindi. Meron daw dalawang mayor dito sa Romblon dahil may insidenteng mangyayari na ikasasawi nila. May nakita ako isang sasakyan pandagat na bumangga sa pier. Nawalan ito ng kontrol. Mga taga-Romblon, may isang pangyayari na magaganap.
Okay? Na nakita ko sa vision ko sa mga estudyante ng Romblon, may kinalaman to sa pagkain na halos maraming estudyante ang nasawi dahil, okay, malalason ang mga estudyante. May dalawang mayor na mamamatay or masasawi. Oh, grabe. <laughs> Okay. Pangyayari na anyway, ang haba. Nasawi dahil maging maingat sa mga kinakain daw itong mga kabataan. Basta iwasan na mag-outing, okay, yung mga estudyante daw dito sa probinsya ng Romblon, iwasan na mag-outing. You see kung anong maidudulot nito sa halip na <laughs> may kasiyahan halimbawa. Oo, totoo na minsan talaga hindi alintana ng mga kabataan yung pag-iingat. Magandang, magandang babala ito. Pero kasi parang gusto nyo na wala nang gawin ang mga taga-Romblon kung ganito ang mga vision nyo po. Parang gusto nyo na sa bahay na lang lahat. Huwag nang magtrabaho. You see, yung mga ganito po na mga vision, yung mga ganitong hula, ako'y naniniwala, hindrance ito eh. Nakaka-deter ito ng mga dapat gawin ng mga tao. In a way, hindrance din ito sa success ng isang lugar, sa pag-unlad ng isang lugar. Totoo na posibleng mangyari lahat ito. So mangyari na kung mangyari na. Pero yung kasi ay dadaan pa sa mga ganito na vision. At maraming naniniwala dito kay Rudy Baldwin nga na kuno ay halos lahat ng kanyang mga vision ay nagkakatotoo. Good luck.